Hello guys, ang magandang umaga po. Ngayon na po ko ulit nakapag-vlog at saka content creator po. Small content creator. Natapos na po yung dito yung kusina namin. Eh, may ipapakita ko po sa inyo. Yan po, nagluluto po ako ng tinola. Wala po akong nakitang papaya. Sayote na lang po ang binili ko. Isang piraso po, nineteen. Ang sayote. Mahal na po ng mga gulay ngayon. Wala na pong mura. Sobrang mahal na po. Hindi ka na makabili ng mga magkano, mga ilang mga sampung piso, wala na po. Kahit sibuyas, ilang piraso, mahal na. Nagbibili lang po ako ng ano, ng tingi-tingi na gulay. Pinaubos ko na lang po yung lagay namin ng asin. Kasi basa po sa ilalim. Hmm, nabasa po siya. Bili na lang po ako mamaya ng asin. Request po kasi nung kuya namin. Yung manok pala namin, nakalimutan po ng pakain. Papakainin ko. Sila po, nandito na po sila sa gilid. Papakita ko po sa inyo mamaya kung sana sila. Ay, hindi malusot. <laughs> Kawawa si Negro. Hindi malusot. Hindi malusot ulo niya da. Hindi malusot ulo niya. Ay, takot ako baka manuka. Oh, tignan mo, ka, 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 ka. Huwag ka manuka. Huwag ka manuka, kapakin kita. Ah, dali sa atin, dali. Sandali ba? Ah, ah, ah. Eh, pubuto ng manok ka. Diyan na muna yan. Mamaya na lang, ayusin mamaya. Ayan po sila. Inayos na po yung dalawa naming manok. Yan po si Negro. Yan po yung maliliit. Nag-ano po ako ng malunggay, ihahalo ko po dun sa tinola ko. Dito po ako, dito po ako sa labasan. Ito na po yung kusina namin. So, tapos na po siya. Kaso hindi pa po natatapos lahat. May gagawin pa po siya dyan. Dyan, may haharang pa po dyan sa may, ano kasi yung, <laughs> yung dyan may butas, ayan po. Lalagyan pa po yan ng harang dyan. Ito na po yung kusina namin. Tapos na po, may bubong na po. Dito na po ako nagluluto. Kung hindi pa po ayos, ayusin pa po niya kasi wala pa po kaming budget. Ito, hinihingi yung mga stainless na yan, mga yero na yan, hinihingi lang po niya doon sa pinapasukan niyang trabaho. Binibigay naman po kasi yan mga ritaso na po yan na, na hindi na po, yung sobra po, ibig sabihin yung sobra, yun na po yung mga sobra na hindi na po ma, ma, maibibenta po, yung parang sa shop na, ay, yung mga binibenta. Pero yan po, ritaso-ritaso na po yan. Hinihingi na lang po niya doon sa pinapasukan niya. Pag may, deli- may deliver po sila ng malapit doon, maidaan po niya dito.
So, dito na po kami nagluluto. Hindi na po doon sa loob kasi masikip na po doon sa loob. Kaya dito na po kami nagluluto. Minsan dito po kami nagtatambay. Kaya maluwag-luwag na po konti yung bahay namin. Dito din po sa baba, sisimento po. May nagawa po kasi sa kabila. Sisimento po kasi din sa may hindi pa po. Wala pa po talaga kaming budget. Wala po po kaming pera pambili pa po. Eh, gipit na gipit. Yung, hindi naman po. Hindi naman po masyadong ano. Puro gipit po talaga kami yun sa pera. Kaya hirap ng kaya namin, fight lang, di po ba? Kahit na, Ika, dali! Dapo! Ako po isang small content creator po. So, maraming salamat po sa nanonood ng aking mga video-video dyan. At saka, thank you sa lahat na nagla-likes o nagko-comment sa aking Facebook. At sana hindi po kayo magsawa. Ngayon lang po ako ulit na nagbibideo kasi gawa ng dala po lagi ang cellphone ko ng asawa ko. Kasi sa akin, ito po, akin po ito cellphone, sa akin po ito na account. Kaso, yung cellphone po na isa, account na po ng anak ko. Kasi ginagamit nila sa school. So maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking vlog. Ito po na aming bahay. Ay, po. <laughs> Nagulat ako kasi munti na lang mahulog yung yero dun sa bubong. <clears throat> So maraming salamat sa inyong lahat. At sana di kayo magsawa mag-like at mag- mag-like at mag-comment sa akin. Thank you, thank you. Bye-bye. <laughs> Kahapon po, naglaba pa ako kahapon. Yung pinaglalabas ko po yung mga labahan ko. Wala lang masyado. Hindi naman po mainit ngayon, pero sana hindi na, kahit di naman mainit at may hangin, sana hindi siya ulan para matuyo yung mga labahan ko. At sa nag-subscribe po sa akin sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana, sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Judith Bolivar. Thank you, thank you sa inyong lahat. At nakaabot na po ako ng one hundred fifty plus po. So, maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang mag-like at mag-manood sa aking mga vlog. Ako lang po ay small na vlogger lang po, pero sana maabot ko po yung po yun na para makapag maabot ko po yung yung mga two hundred plus at makatulong din po ako sa pamilya ko, sa asawa ko. Lalo-lalo na po sa pamilya ko, sa mga anak ko. Ma-, sana ma-, ma-, makabili ako ng pangangailangan ng mga anak ko. At makatulong din ako sa pamilya ko sa Davao, sa pamilya din din sa Iloilo. Sa hirap po talaga ng ngayon. May nagagawa kasi dyan sa kabila. Pero nagawa din na sa ko. Eh, siya rin din nagagawa. Papakita ko din sa inyo yung natapos na din na bahay niya na pinapagawa sa kanya. Dito po sa kabila. Laki din po namin pasasalamat na pinayagan din kami ng may-ari na ipapahabain dito ba. Yung, yung nagsabi sa akin nung sa